So, ito, mga ka-travel, dalawang matanda, oh. Wala yata tong ano, mag-asawa. Kumain na kayo, Tay?
Ha?
Kumain na kayo?
Hindi pa po.
Oh, ito, pagkain, oh.
Oh.
Oh. Tag-isa po kayo. Almusal yan, may ano, itlog tsaka hotdog. Sige po, sige po. Oh. Kumain na kayo.
Salamat po.
Sige po. Oh, sige na, thank you. Balikan ko lang kayo dyan pag ano, pag mayroon. Oh, sige. Dito lang kayo lagi. Oh, sige po. Sige po, kumain po kayo. Tawagan pa nila, mama. Mag-asawang matanda, mga ka-travel, doon lang nakatira, doon lang naka ano. Wala na silang bihis. Bibigyan ko na.